Sunod-sunod nga niabot ang mga barko aron mutago sa bagyong Tino. Taguanan kani adto pa ang dapitan bay sa mga barko sa kada dunay bagyo o ng nga panahon nga moabot sa nasud sang Cove shape ang forma ni ini. Karon sa bagyong Tino, ana sa 84 ka mga barko ang temporaryo na kaangkorahe karon sa dapitan bay. Sumala ni Lieutenant Junior Grade San Philip Habal, Commander sa Coast Guard Station sa Zamboanga del Norte, gikan sa Iloilo, Sebu ug Dumaguete City ang mga niabot nga barko diin lima -di ni ini ang tagboat, 28 ang vessel, 44 ka mga cargo vessel, duha ka LCT, duha ka tanker, usa ka dredger, usa ka bulk carrier ug usa ka navy vessel. Dunay usa ka Roro vessel nga nakadunggo sa Dapitan Port. Mintras laing upat pa ka navy vessel ug barkong iya sa Philippine Coast Guard ang nakadunggo sab sa pantalan sa Taginon. 45 sab ka mga truck ang stranded tungod sa kansiladong biyahe base sa tala sa Port of Dapitan operations. Wala na ay nakataas nga storm signal warning sa Mindanao. Apan, magpabilin pagihapon ang mga Barko sa Dapitan Bay, sanglit nagpabilin paghihapong kanselado ang biyahe. Lain na jastro. Newsline Philippines, province of Zamboanga del Norte. Stay safe!